So sa tingan gani nimo, tay?
Adolfo Cervantes.
Ah, dili basta-basta na apelyido ha, mga mayaman baya na.
Mayaman sila dito, kami kaliuoy. <laughs> Ah, sila lang.
<laughs> Pero nakita na ko si nanay, pag ngadto pa lang nako, kamunduhan nakita ta mo nagbuwad. Naku, init kaayo. Unya, dali ra ko sa ako ang tuyo, naagi ko diri si nanay, nakita na ko na naghinuktok. Sa kito nga ni mo, nay?
Pedra.
Oh, Nanay Pedra Cervantes. Ang kinabuhi sa mag-uuma, dapat gyud no, ginasuportahan sa gobyerno, di ba?
Mm.
Unya, dili pa gid ni inyong yuta.
Dili.
Ah, nanguma lang mo.
Normal lang.
So sa laktod pagkaistorya, agad lang gid mo sa agi sa inyuhang kusog og bahin og hatag sa grasyas Ginoo, depende sa panahon, di ba?
Oo. Bahin. Depende kay di man wa may irrigation.
Uy, irrigation tama oh.
Uwat.
Ay man ang
Wala.
Uwat lang sa kuan ba uwan.
irrigation.
Kung uwan pod daghang tubig.
Mm, maayo.
Pag uminit pod, ah, way tubig yun.
Away tubig.
Oh, patay man gani ang humay ko sa una.
Patay ang tanom na mo humay, wa mo ani.
Pero pag wala gyuy abot, walay kuan, wala.
Way gyud.
Failure yun.
Ah, failure gyud. So karon, maayo inyong abot karon.
Ah, medyo naman gyud.
Tungod pa ka kuan.
Kay mao man lang paninanihan ko ang kato, igiagyan sa baha, ninos. Kato nga igbaw.
Ah, kana kay agian sa baol kay lawom kayo oh.
Adto sa igbaw ba? Kay anihon pa
Didto.
To kay ng mga kahoy.
man ko. Anihon pa man ko dito pero giagyan sa baha, mga bilin-bilin na lang.
Ay
Ay, ah, ang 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 kuan ana, ang resulta sa humay ana bahay.
tanuman na siya gibahaan dayon. Baha.
Dili gid, wagi tagsarang humay. Kay naanod man ang pagpatanom nato.
Bahay man pud ang naani kay na
Oh, mao stilan.
Naanod sa baha.
basa sa tubig.
Mm.
Kay gi kuan man.
Bahay man, no?
Pila na mo katuig diha nag-uma?
Mga thirty years na plus.
thirty years.
Oh, sobra na gani.
Nya pila ka hek- hektarya inyohang giuma?
Kwatro man eh.
Ah, four hectares. Oo. So depende ra pud na sa kuano kanang tag-iya bitaw sa yuta kay aduna say ah, base sa agrarian sa kataas sa panahon sa inyong pag-uma, depende ra na sa sabot kay ang uban niya na dili man na basta-basta makapapahawa na.
Oh. Oh.
Hmm.
Unless no. Mm. Tapos sa inyong pangidaron dapat nakapahuway na, relax na. Oo, nakita na ko sa nanay ganina, wala lang gid nako siya ma ma-picture nga kuan nang hinuktok. No? Maingot to. Nya sa inyong pangidaron, kugi gyud kay kanang aanad man sa uma. No.
So ang ato ani magampo na lang gid sa Ginoo nga baskog lang lawas pirmi.
Mao nga among ginakuan, Ginoo ra gyud. Among gina dakpan.
Tama gyud. Kay sa dagan sa panahon karon ang Pilipinas dili gyud pobre, mayaman.
Alam ka?
Agi hugman na mo kay na kay ang adjust ang adjustment ba.
Ah, Manila.
Oh.
Eh, kuan ning stress ang pangalan sa kadena.
So inana ang kahero ang mga mag-uuma.
Wala mi ha.
Kung walay mag-uuma, walay pagkaon, kay dapat gid unta asikasuhon sa gobyerno ang atong mga pinalanggang mag-uuma kay gani dapat gyud gani unta suportahan.
Daghan pa kayo ko day. Trabaho. Hmm.
Kay dili lalim. Nay no, oh, tanaw ang naong ni nanay, oh, init kaayo.
Init, init dili lalim ang farmer.
Uwan init no.
Oo, farming.
Mm.
Farming kato si Papa nako.
Mm.
Kuan man to siya dating teniente del barrio sa Daraga.
Mm.
Ang iyang trabaho na to ni alam to di pirmi sa um, sa may palayan.
Bukid.
Oh.
Oh.
Rice terraces mo to siya. Naman to di.
So okay lang na kung atong kaugalingon. Nya tinan tra pud ta, di ba?
Oh. Ako may na ako'y mga trese yun nagkakahon sa amo ade. Trese unya kay Papa murag dako-dako na. Namal no?
Kanindot lang kung ato aging kaugalingon, di ba?
Oh.
Okay, wa ka may bahinan.
Galingon lang.
May bahin.
Oo, anay bahin.
Ano ba?
Wala.
Mm. Kaya
Gauma ka lang.
kanindot lang. O, de pagkaon na oh.
Wala lang mi ma'am.
Sige po, sige po, opo.
Oh. Kay mato pa kung may og
Okay, nakiistorya lang ko kay ganahan ko mag-oristorya nilang nanay og ni tatay kay.
Patay mas bantos oy. Hmm. Patay na si Bantos, bata-bata pa.
Okay, una malagi tubig diri.
Irrigation ni siya.
Ah, takuan lang siya.
Ah.
Kuan man ni siya, irrigation ni siya.
Patubigan lang na siya o kuan.
Irrigation.
Patubigan lang siya o kuan. Kanang miinit siya.
Ah, pag magtag-uwan.
Oh, pero pag ano, why?
Oh.
Dagat man mo suod na rin.
Irrigation na siya.
Aw mao?
Okay, aron.
Ah, dagat na atubangan.
Oh, oh.
Oh, dagat na ato. Dagat suba.
Hmm.
Oh.
Pwede kay kaliguan oh. Oh, opo, dili pwede nga ang tubig diri masudlan ana kinahanglan ari diri ang dahilig.
Ayo sa mi, una lang mi.
Ari gid dito gikan bukid tubig.
Oo, tama. Mm.
Mama, itay sa iro, mama, mata niya.
Oo, nalingaw kog tabi sa inyo. Pakighinabi sa inyo, na ako'y gamay pahalipay.
Thank you.
Dawatan ninyo.
Thank you. Thank you.
Oo.
Salamat.
Salamat kayo.
Naluoy ko nagtanaw kang nanay ganina nang hinuktok. Nga init kaayo. No?
Human ako og ukay, mulingkod ko diri kay init ba usahay mo.
Opo, wa ka ay siyag na.
Mulipong man gud ulo ko og sobra.
O ako gani, manana ko'y maintenance.
May maintenance mami.
Mm.
Maintenance.
Nga nabati na ko ang inyong istorya sa kinabuhi nga dili lalim ang pag-uma, unya mao na inyong abot, kuhaan sa gasto. Ang kugi ra gid ang inyong puhunan plus dili lalim mag trabaho sa uma kay init kayo.
Dili gid lalim.
Trabaho gyud.
Ha?
Okay, kung suhulan mo, di ka man ka suhol kay wa ka may suhol.
O wa gid kay mahimo. Mm. So nana mo'y panudaan ha.
So, kuan.
Salamat.
Oo.
Salamat.
Salamat po. Oh, salamat.
Opo, opo. Okay na po ko'y nabagtan diri sa una nga nag kuan po og kahoy.
Ah, siguro tong kuan taga Banakon.
Nag-alsa po din taon siya kahoy nga bugat.
Oh, siya mo to iya pan niya buhi pon, baligya baligya lang kahoy.
Amo to yung panginabuhi.
Hmm.
O nakahinumdum ko.
Mag-isa naman to siya.
Sulo-sulo lang to siya.
Oh, wala siya bana.
Wala, payak-payak lang iya balay.
Oh, na- nakahinumdum ko nako mama ning
Oh,
Ada rin adlaw-adlaw gina may dalang kahoy, silip, oo.
lugar. Siya.
Kagwarta lugar na kay pagka kuan makaligyag silip sa lungsod.
Siya?
Oo, lakad lang dili.
Halo. Pero dili man siya kanang binta man siya balay.
Hmm. Na may ba balay.
Ana pagilain nga mamaligyag
Lain na, lain na nga
Hmm.
alain na kay
nagabaligya kahoy diri.
Lain.
Oh.
kaluoy.
Hirap gina siya. Kay kahoy ra gid ang iyang negosyo.
Oh, wala siya mga anak.
Kon.
Way kay dalaga man to.
Adalaga. Dili na siya mga anak. Oo. Sige. Ha.
Salamat.
Kay medyo may ta- may time pa man ko pagbiyahe nako nga magrelax ako kay ang akong motor dili pwedeng mudagan og kusog.
Okay, bago na.
Kay hinahinay lang ko nya mo nang medyo kapoy.
Hmm, ibang ko road test.
Oh, nya na bagtan ako sa nanay nako na, na kaluoy kay pag-agi nako init.
Road test.
Mm. Unya agyan na po nako nang hinuktok ha, hoping na makapalit og kinahanglan.
Hmm, thank you.
Ha, sa ting ngani mo tay?
Arnolfo Cervantes.
Arnolfo.
Arnolfo Cervantes ikaw?
Ang iya mama ana taga Kawayan, mga Montekalbo.
Kinsa man?
Si patay ng iya mama dito sa Masbate.
Sa paano sa akong mama
Kampato dili.
dili Monte Calvo.
Kadaghanan man sa Monte Calvo taga Kampato.
Ambot.
Pinas.
Dire di man naaman pud kuno sa Kawayan.
Mm, mga
Ah, oo, sa Kawayan. Oo, sige ha.
mm, sige,
Oh, sige.
Okay, maghinay-hinay ra pud ko gud.
salamat.
Ah.
Okay, salamat sa oras.
Thank you kaayo. May panood na namin.
Oo. <laughs>
Thank you.
Sige lang. Ah, makita ra ninyo kung magtanaw mo sa YouTube, Gina's T V, Charity Vlog. Ah, sige. Salamat.